niya kita karon diri sa barangay Makasandik sa sitio Tibasak nasa sa covered court nila diri sa barangay Makasandik sa Tibasak. Karong butaga kauban ato ang atong idol diri na si Kapitan sa barangay 17 uh, Kapitan Anthony Atterberry the Third. Kap mayong buntag kap. Mayong buntag idol Papa Sa kini programa kabalong mong gyud kap nga ikaw nagsuporta sa sa programa ni Mayor Rolando Clarex Uy, uh, kining soroy-soroy sa baris. Kung sa inyong ikaistorya dahil sa kanyang program? Well, uh, unas ka nang takutan pasalamat sa ato ka lang nung mayong sa Mayor Rolando Clarex Uy. Sa iyang libu. Para sa mga barangay, okay, eh, kining uh, kining uh, programa is the... kahit kay ang bisyo sa atong uh, uh, gidala din sa kada barangay. Kung uh, nasayod man ta nga ang uban ni is uh, mas advantage sa ila nga sila mo ato sa mga hospital o sa city right. hospital kay na naman diri sa atong ano sa ating cover court og dili na sila mo gasto pamasahe so dakto kay ni siya nga mm okay, na libre na tanan libre tanan oh, libre tanan sa laboratory pag pa check up uh, na pay libre na cake gani sa mga senior seniors citizens, yes diba? oh um kap isip sa imong pagsuporta sa programa labi na inani bahin sa kining ing aning nga programa kap unsa pa imong ika um, ikapasalig sa imong mga constituents bahin sa mga inani nga uh, mga mga programa well uh, kita ga encourage dili lang sa akong constituent uh, sa mga presidente sa dakbayan sa Kaya de mm Oro -hmm. nakita magduyog og muban sa mga programa ni Mayor Tarik kay kini ya mga programa para man ni sa atong tayuhan. so kita man sa tanan nga kini is wala pa kita eh, sa lain nga mga municipalities or city ano City Municipalities diri lang ini sa Cagayan de Oro nga nahitabo nga nagbuhat og ingani si Mayor so si Mayor dako kan pagpakabana sa katawhan o kani dapat atong gitan ato ubanan kay kini para ni sa atong dalan tap ang imuhang mga panapos na mga pulong para sa katawan. oh, ako naghangyo ko sa katawan sa Cagayan City. Nga itong ubanan si Mayor Tarek sa iyang uban ng mga programa kay kini iyang programa uh, nasayon man ta nga uh, dako ni makitabang dili lang sa ato sa atong pamilya sa atong anak o sa atong mga isuon so ato ni siyang uh, kay tungod ani daghan kayo matabangan. labi na katong nay mga sakit magpa laboratory kailangan og pilhet, ang mga senior matagaan og uh, importansya sa ilang mga adlaw nga natawhan kay uh, talagsaon na nga na mga inganing nga mga programa ni Mayor nga maghatag og okay, cake para sa mga senior. Kay sa uban nga mga municipalities si wala gi siya. So ato ni siyang i-grab nga opportunity ug papakita pagsuporta kang Mayor Clarice. Sir. kauban na to karon si Dr. Paulo Gani. Kung siya ang nanguna diya sa pagpangibot sa ngipon diya, makita din niya sa likuran na bahin. Siya ang nanguna diya sa pagpangibot sa ngipon. Ibaloan sa tanan. Siya mismo, iyang ipakita sa katawan nga siya willing mo tabang sa tanan. Ang buntag, Dr. Paulo, uh, kung sa'yo ika- Istorya bahin sa kaniyang programa soroy-soroy sa Barrio ni Mayor Orlando Clarexoy. Uh, may buntag, Papa Joe, uh, sa mga nagtanaw pa ron o sa naminaw, dari sa ato ang kabutagon, dari sa barangay Makasandig, Labinas at sa Tibasak. Uh, kanyang suruy-suruy sa baryo ni Mayor Clarex Uy, grabe kayo ni siya ka gamit para sa katawahan dari sa Labina, sa barangay mm. Makasandig, kay ang goberno mapadool gina sa katawahan. Ang katawahan mapadool sa guberno. na kanyang mga servisyo bahin sa panglawas, naagid din sa atong barangay karon nga ang katawhan dili na magadto sa lailahing opisina bahin sa panglawas sa health sector. So kani siya grabe kay siya ka effective o grabe kay ni ka nga mga programa nga gipanguluhan sa atong mayor si Mayor Clarice Uy. Unsay imong mapasalig pa sa mga katauhan sa programa para ay ngani kung panahon na ikaw moabot sa panahon nga mag-service sa katawan. Ah Papa Joe, kana siya Papa Joe. Ako uban sa akong ginikanan si doktora Malugani mm -hmm. kanunay gid may nagsuporta sa Rise Agenda program ni Mayor Clarex Uy na uban ka na ang universal healthcare kana siya uh, gatagaan gid nato pagtagad ang laylai nga mga barangay o laylai nga mga lugar sa dakbayan sa Cagayan de Oro para matubot gid nato ang mga health services dere sa uh, labin sa barangay Makasandig ug sa uban pa nga mga barangay nga mabati gid sa katawhan na doon ang gobyerno sa ilaha na ang uh, bahin sa panglawas diligit sila angay mabalaka kay naagid ang gobyerno nagatutok gid sa ilaha ato pag yung i-upgrade pag ang mga hospitals o ato yung i-implement ang mga laylahi ng mga atong pwede mabuhat no para sa ato ang mga sa health, uh, health care services i-upgrade pa nato na siya uban sa atong mayor nga si Mayor Clarex Uy o sa atong Vice Mayor nga si Bebole, uh, si Jocelyn Bebot Rodriguez mga igsoon o sa atong Congressman dai nga si Congressman Rufus yes. Rodriguez ah. oo uban kana sila mga igsoon dok imong pamahayag para sa katawan sa kini ah, katawan okay. sa kay Andrew no? ah kung mensahe lang para sa katawan kay ah, dili naman gyud ta maglimot-limot kay eh, padulong naman gyud magpiliay ah. Uh o -huh. eh, unya nang kayusa naman gyud ang orange o ang um, green. Yes. Ang sa ato ang moto, one kagayan katawan yes. ang ah. kauban. Oh. So kana siya hinaut unta sa mga supporters sa green o sa orange nya, inyo kami suportahan para mapadayon ang rice agenda nga gipanguluhan ni Mayor Clarex Oy. Uban sa atong Vice Mayor nga si Vice Mayor Jocelyn Bebot, Bebot Rodriguez, Rodriguez. Okay. sa atong Congressman nga si Congressman Rufus Rodriguez o ang party list. Ang party list sa orange o or sa green ng Abamin. Abamin. Abante Mindanao. Kaya, kanang mga igsuon unay kayo ang kagayan di oro na kanilang party list Uh, lumad yun, di kang gitsa kagaya. Mas, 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 Yes. Kagayaan git siya, kagayaan git ang kapamins, di ba? Mga nang ka, Banti, yes. yes. Mindanao. Um, uh, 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 in uh, akong mga kauban sa kagawad po, hindi lang ako tagsa-tagsa, uh, na ko tagsa -tags uh, na ko tagsa -tags on, kaya sila na mismo magpaila-ila sila ang kagulingon. Yeah. Uh, subli, kini si Dok Paulo Gaani, Uh, ang anak ni Konsehal Dr. Malugani magpadayon sa mga serbisyo gaani. Uh, magmasalamat magpasalamat sa ko o gatong i-follow ang page sa Facebook page ni Pitik ni Papa Joe o sa Patsada o sa ato ka nang i-follow i-like, i-share o atong kanuna i-suportahan kay sa mga programa nga ingani bang America Clarks o ang suru-suru sa baryo Ma kitak gid ang kaagi ani eh. matag tuesday o thursday sa laylayan distrito sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Alright na no, ang um, sangalan sa Patsadaoy og sa pitik ni Papa Papajo. Mayong buntag sa inyong oh, tanan. Um,